Hi guys! Welcome back to my channel. Ito na nga, malungkot na balita na naman, di natin expect. Akala natin forever na itong si Bea Alonzo at si Dominic Roque kasi marami nang haka-haka ngayon na nagsilabasan na hiwalay na talaga ang dalawa. Dito na nga, base sa mga in-upload na photos ng nanay ni Dominic Roque ay parang may ibig sabihin na na out na talaga si Bea sa kanilang pamilya. O di ba? Pero sabi nga ng iba dyan sa space ni Ogie Diaz, tinatry daw na ayusin ni Bea at ni Dominic ang kanilang problema. O sana, di ba? Alam ko sa mga Bea Dom dyan, nalulungkot sa balita ngayon pero wala pa din kumpirmasyon kina Dominic Roque at Bea Alonzo. Kaso sa mga post ni Dominic na solo na lang at naka-close pa ang comments ay parang may hint na talaga na parang malabo na ang naging relasyon ng dalawa at wala nang kasalan na matutuloy. So abangan natin ang update dyan kung magsasalita na nga ba si Queen B. Bea Alonzo. Kaya abang-abang tayo guys. Sayang no? So yan naman po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Also remember, huwag po tayong stress.